Naimbag nga aldaw or naimbag nga rabii kadakayo amin. Depende po yan kung anong oras nyo pinapanood ang aking channel. Basta salamat po sa inyong lahat sa pagtangkilik nyo sa aking munting channel. Usapang VP Sara naman po tayo ngayon. Last Monday, sinabi po ni VP Sara sa kanyang speech na siya ay tatakbo muli sa susunod na eleksyon. Sabi po dito sa ABS-CBN News, VP Sara Duterte to run in next election. Vice President Sara Duterte announced Monday that she will run for public office in the next election. Although kung papansinin po natin, hindi naman niya sinabi kung sa 2025 or sa 2028. So naglabasan na naman po kagad ang mga espekulasyon. Kesyo magre-resign daw si VP Sara sa pagka-VP at tatakbo bilang senador sa 2025. Sabi po kasi ni VP Sara na yung kanyang mga kapatid, si Davao City Representative Paolo Pulong Duterte at si Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte ay nagpahiwatig na na hindi na sila tatakbo for office again. Kaya ang sabi ni VP Sara, "That is why I am here to ask for your support because I will run in the next election." However, she has not yet disclosed the position she will run for in the next election. Duterte's term as Vice President will end in 2028. Sabi naman po ni former President Rodrigo Duterte na ang kanyang anak na babae, si VP Sara, will lead their family in politics. Dahil kahit na sa ilang survey ay nangunguna si former President sa pagkasenador, ang sabi po niya, "I am tired of politics, count me out." So ang inaasahan po niya ay si VP Sara para magtayo ng pangalang Duterte sa politika. Pero magre-resign nga ba si VP Sara bilang Vice President at tatakbo na lang sa local or senatorial election sa 2025? Ito po ang sinabi niya sa isang interview sa 24 Oras ng GMA7.
Does this mean na magre-resign po kayo as Vice President and Education Secretary?
Oo, wala akong sinabing ganyan na doon sa aking speech. Kaya sinasabi ko lagi pag mayroong nagtatanong, sabi ko, klaro naman yung pagkalatag ko doon sa aking speech. Ay, sabi ko nga, paniwala ko dahil line per line siya ini-interpret ng mga tao at hindi yung buong speech. Kaya nagkakaroon ng mga tanong.
So ayan po, ayon pa rin sa ABS-CBN News, Duterte says no plans to resign as VP and Education Secretary. Philippine Vice President Sara Duterte dismissed speculations that she will resign after announcing plans to run in the next elections. So malamang itong next elections na sinasabi ni VP Sara ay sa 2028.
Dahil matatapos po ang kanyang termino bilang Vice President at malamang tatakbo siya bilang Presidente. Ano naman kaya ang masasabi ng ating Presidente Bongbong Marcos sa pahayag ni VP Sara na siya ay tatakbo sa susunod na eleksyon? Sabi po ni President Bongbong, "I think she is also testing the waters to see what the reaction will be. I haven't talked to her about it." Yan din po ang sinabi ni VP Sara na hindi pa sila nakakapag-usap ni President Bongbong Marcos. Ngayon, kung sakali pong tatakbo si Vice President Sara Duterte sa next elections, sa anong pwesto nyo ba siya gustong tumakbo? Meron po kasi akong nakitang poll o survey sa 31 Million Movement page. Gusto ko rin pong malaman sa inyo, sa aking mga subscribers and viewers, kung saan nyo gustong tumakbo si VP Sara. A. President sa 2028. B. Congresswoman sa 2025. C. Mayor ng Davao sa 2025. D. Senador sa 2025. Or E. Wala, hindi siya karapat-dapat. So tingnan niya po natin kung para sa inyo saan dapat tumakbo si VP Sara sa susunod na eleksyon. Susunod po nating issue. Alam niyo ba na si VP Sara ay isa sa mga respondents sa investigasyon ng ICC laban sa bloody war on drugs? At ano kaya ang masasabi ni VP Sara sa pagkakasangkot sa kanyang pangalan dito sa ICC investigation? Basahin ko po ang kanyang pahayag. Sa mga taon na nagsilbi ako bilang Vice Mayor at Mayor ng Davao City, ni minsan ay hindi napag-usapan o naiugnay ang aking pangalan sa umano'y Davao Death Squad. Subalit, matapos akong manalo bilang Vice President, bigla na lang nagkaroon ng testigo laban sa akin at ngayon ay kasama na ako sa mga akusado sa International Criminal Court. Hindi ko kailangan ng death squad para sa mga bagay na kaya kong gawin. Gayunpaman, haharapin ko ang anumang akusasyon laban sa akin. But I will only face any charge against me before a Filipino judge and only before a Filipino court. Hindi po ako lalahok o magiging parte ng isang prosesong hindi lamang magsasadlak sa kahihiyan sa bansa, kundi dudurog din sa dignidad ng ating mga huwes, korte at buong justice system ng Pilipinas. Huwag nating ipahiya ang bansa sa buong mundo sa pamamagitan ng pagpapahintulot sa mga dayuhan na manghimasok at makialam sa Pilipinas. Ang kahiligan na magpailalim sa mga dayuhan ay sampal sa mga bayaning Pilipino na nagbuwis ng kanilang buhay at lumaban para lang sa ating kalayaan.
Unahin muna natin ang Pilipinas. Shukran Sara Z. Duterte, Vice President of the Philippines, Secretary of the Department of Education. Tama naman ito eh. O at least, hindi natatakot si VPSara na humarap sa korte, kahit na anong korte, basta lang dito sa Pilipinas. Filipino ang uusig at mag-iimbestiga sa kanya. At totoo din po ang sinabi niya eh, bakit tayo magpapailalim sa ICC? Eh parang pinalabas na natin na walang kakayahan ang ating korte, ang ating mga huwes para mag-imbestiga ng mga kaso sa Pilipinas. Kaya ako lagi kong sinasabi, against din ako dyan sa ICC na yan eh. Kung meron mga ebidensya laban sa mga taong ito, kahit na kanino, kahit na sinong tao, kung sa tingin ninyo meron kayong mga ebidensya, magdemanda kayo. Pero dito sa Pilipinas, ipakita natin sa buong mundo na gumagana ang ating justice system. Isang malaking sampal po talaga yan kapag magpailalim tayo sa ICC. Ilalagay po natin sa kahihiyan ang ating bansa. Pagtatawanan tayo ng ibang lahi at sasabihin nilang walang gumaganang justice system sa Pilipinas. Aba, itanggalin na lang natin ang judiciary sa atin at bayaan natin ang international courts na magdesisyon kung sino ang nagkasala at hindi. Kahit ako eh, lately ko lang nalaman, nakasama pala si VPSara sa isa sa mga respondents dyan sa ICC investigation. Kahit na si VPSara, sabi niya nung panahon siya ay mayor ng Davao, eh hindi man naiuugnay ang kanyang pangalan dyan sa Davao Death Squad or dyan sa War on Drugs na yan. Pero ngayon nanalo siya bilang Vice President, biglang nagkaroon ng testigo daw at sinasabing may kinalaman si VPSara sa bloody war on drugs ng kanyang ama. So kung talaga pong may kasalanan si former President Duterte, si Senator Bato de la Rosa, si Vice President Sara Duterte, ihablan nyo sa Pilipinas. Ipakita nyo sa buong mundo that we have a functioning justice system. Bayaan yung Pilipino sa Pilipino ang umusig at magdesisyon kung sino ang nakagawa ng kasalanan o hindi. Kayo po, ano ang masasabi nyo sa mga issues na to tungkol kay VPSara? Sa tingin ninyo, may kinalaman si VPSara dito sa bloody war on drugs ni former President Rodrigo Duterte? At ano kayang posisyon ang tatakbuhin ni VPSara sa susunod na eleksyon? Comment lang po down below and I will see you next time. Peace.